Ang CAMANAVA ay ang Northern Manila District. Binubuo ito ng mga syudad ng Caloocan, Malabon, Navotas, at Valenzuela. Sa Valenzuela City ay matatagpuan sa isang subdivision na nasasakupan nito ang isang ongoing project ng Iglesia Ni Cristo, ang nasa lokal ng Skyline na nasa Barangay Veinte Reales.
Napakasaya na noong sisimulan na eh, hindi ko malaman ang aking nasa sa loob kung ako ay maiiyak o ano pa mang bagay na nadadama ko.
Talagang lahat natuwa. Nagagalak po ang lahat ng mga kapatid sa lokal nung mapagtibay na patatayuan talaga kami ng sambahan.
Sa pagdaan ng mga araw ay hindi mapigilan ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa dakong iyon na laging tunghayan ang itinatayong edipisyo sa kanilang lokal.
Napakasarap sa pakiramdam na nasa tapat lang namin ang gusaling sambahan.
Tinitingnan ko ang gusaling sambahan, hindi lang tuwing umaga, kung hindi ultimo madaling araw, dumadako ako sa terrace.
Tuwing Monday to Friday po talaga, ito po talaga yung daan ko papunta sa aking trabaho bilang isang grupo. Lagi ko pong talaga nakikita tong gusaling sambahan po namin na itinatayo. Masaya po sa pakiramdam na araw-araw nasisilayan ko yung nagiging improvement po nung tinatayo sa aming gusaling sambahan.
Sa tuwing umaga po na pagpasok namin sa dako ng aming hanap buhay, hindi po namin maiiwasan na masilayan po yung ating gusaling sambahan.
Pag dumadaan ako, nasasabi ko, napakaganda ng kapilya namin, wala pang pintura, pero napakaganda na. Tuwang-tuwa po mga kapatid sa nakikita nila, napakaganda ng gusaling sambahan. Hindi pa nga natatapos, natutuwa na sila, nasisiyahan sila. Eh kung tapos na, eh di lalo sa puso po nila, maligaya sila.
Ang proyekto sa lokal ng Skyline ay may special na disenyong angkop sa lokasyon nito.
Ang loteng tatayuan natin ay talagang wall-to-wall po at may mga katabing building. Hindi po magamitan ng uh, heavy equipments dahil sa magagalaw po natin yung pundasyon ng mga katabi nating building. Kakaiba rin po ang uh, kayarian nito dahil sa ang paligid po ng gusaling sambahan ay sagad po doon sa mga katabing building at saka bakod.
Habang itinatayo ang bago nilang istruktura, ay tinitiyak pa rin ng mga kaanib sa lokal ng Skyline na maayos pa rin nilang naisasagawa ang kanilang mga aktibidad, lalo ng mga pagsamba.
Upang bigyang daan ang kasalukuyang ginagawang gusaling sambahan, narito po tayo ngayon sa pansamantalang dako kung saan ay sinasagawa ang pagsamba ng mga kapatid sa lokal ng Skyline. Dito sa pansamantalang dako ay maayos pa rin po na naisasagawa ang mga pagtitipon, mga pagsamba at iba't ibang mga aktibidad na inilulusad po ng pamamahala sa iglesia.
Hindi pa man ganap na natatapos ang pagtatayo ng bagong gusaling sambahan sa lokal ng Skyline, ay buong puso nang nagpahayag ng pagmamalasakit ang mga kapatid sa dakong iyon.
Kailangan po natin pahalagahan, mahalin, kailangan panatiliin po nating malinis, maayos.
Ang bago at magandang gusaling sambahan ay mamahalin, ipagmamalasakit at aalagaan ng mga kapatid dito po sa lokal ng Skyline.
Ngayon pa lamang ay nagpaplano na sila kung paano magagamit ang kanilang bagong edipisyo para sa gawaing pagpapalaganap.
Nakakapag-imbita po tayo, nakapag-anyaya po tayo ng mga mag-aaral, mga kapwa po natin guro, kasama po natin sa trabaho, at excited din po sila na makapasok po at makita po kung ano po yung nasa loob ng ating mga gusaling sambahan.
Kami po ay nangangako na ang gusalin sambahan na pinagkaloob, mamahalin po namin at patuloy kami makikipagkaisa, lalo na po sa gawain pagpapalaganap.
Ang ipinatatayong bagong sambahan sa kanilang dako ay itinuturing na malaking biyaya ng mga taga-lokal ng Skyline.
Walang hanggang kaligayahan ang aking nadadama. Kapatid na Eduardo Manalo, maraming maraming salamat po.
Kami po ay nagpapasalamat sa ating tagapamahalang pangkalahatan, lalo na po sa ating Panginoon Diyos na kami pinagpatayuan ng maganda at malaking gusaling sambahan.
Salamat po sa Ama, maging sa ating pamamahala, yung aming naramdaman ng mga panahong nabalitaan po namin. Kasi napakahalaga po talaga yung magkaroon po ng maganda at modernong gusaling sambahan.
Abangan ang iba pang detalye ukol sa itinatayong bagong gusaling sambahan sa lokal ng Skyline. Ako po si Richard Don Diego para sa Pundasyon Update.